Orasyon ng pangmalikmata, upang maligtas ka sa mga may tangka sa iyong buhay. Ito'y hango sa 77 kapangyarihan ng Basti Karana at sa Tor. Narito po ang pamamaraan. Orasyon sa pagmamalikmata sa mga kaaway. Paliwanag, hindi po kayo makikita ng iyong mga kaaway. At sila'y mamamalikmata habang kayo'y naglalakad. Paunawa, hindi po kayo makikita ng iyong mga kaaway na may masamang tangka sa iyong buhay. Ngunit makikita po naman kayo ng mga taong walang masamang hangarin sa iyong buhay. At maaaring magkakwentuhan pa po kayo. At kung sakali ang taong ito na iyong nakakwentuhan ay napagtanungan ng mga taong humahanap sa iyo, at siya'y sumama ng paghanap sa iyo, ay hindi ka na rin niya makikita, at siya'y mamamalikmata na rin. Pamamaraan, bago po kayo manaog ng bahay, ay sambitin mo muna ang mga salitang ito.
In principio, verbum, Evangelium, secundum, Mariam ta, Igmac, Mauihaem. At pagkatapos ay isunod po ninyo ang orasyon na ito. Priatus, Peketa, Jerusalem, Hoste, Meritus, Som, Nigonim, Nonoi, Salvami.
Kung nais mo ng mga ganitong aklat, gaya ng picture o PDF file, ay pwede mong ma-download. Maaari kang mag-subscribe sa Ka-Maestro TV, at mada-download mo na po. God.